Ano sir, maghahanap na tayo sa online ng mapapangasawa muli. <laughs> Ayun si sir, dating O F W. Sir, ilang taon kayo sa pag-abroad? May sampo.
Ah, siguro mga twelve years kaya siguro mga so total na.
Oo, nasa twelve years na, pero kita mo naman, kita mo naman ang mga investment ng dating O F W na marunong magnegosyo, oh, mga bu- Nandito tayo sa kay sir na babuyang walang amoy, Pedro ng Ilocos Norte.
Pero si sir yung edad niya, edad kaya pala yung babae kanina eh.
Nag-iisa ka sir na supplier dito, ano?
Mayroong isa sir sa Bat- Batac.
Tapos, ah, ibig sabihin, nakakaunti pa ang user ng Pedro dito.
Sa distrito, sa District one. Dito kasi sa amin District one eh.
Tsaka yung may babuyang walang amoy, dalawa lang kayo.
Na supplier.
Oo.
Pero marami kaya kaya lang sir, ah, ang tawag dito sa mga ano yan, mga end user talaga.
Hmm.
Mga direkta sa farm mismo kami nagsusupply, oo.
Nagsusupply.
Yung mga supply supplier tulad ng mga dealer, wala akong ano eh.
Ah, ikaw, sir, ito, ano, Jerry Palmones, ano?
Oo, ako yan, ako yan sir.
Ano, shout out sa mga O F W dyan, O F W si sir, oh.
Oo, dati akong galing ng ano yan.
Oo. Saudi.
Ah, hindi, Taiwan, Korea, Qatar, Saudi.
Hindi. Ah, Taiwan.
Oo, galing na ako diyan.
Ah, parehas ka.
Oh.
Nag-Taiwan ako noong two thousand seven. Dalawang taon ako doon hanggang two thousand eight.
Ah, okay, okay. Ga- Ang huling ano ko sa Saudi, to twenty seventeen nung ako nag-for good na.
Saudi. Hmm. Oh, si sir, for good na.
Pero nung nagbaboyan na.
Pe, ipasilip mo yung babuyang walang amoy dyan.
<laughs>
Hindi na namin lalapitan kasi siyempre livestock yan, eh, mahirap na.
Oo.
Oh, mga ganda no, mga kapwa namin O F W, ano. Kaya kayo mag-isip-isip na rin kayo kung anong negosyo ninyo pag-uwi nyo. Oh, si sir, dito kay sir ako kukuha ng Peds. Ped Pro.
Oo. Babuyang walang amoy yan, sir. Walang amoy yan. Babuyan talaga.
Idol ko si sir doon sa ano, sa video ng Ped Pro eh. Doon ko ito nakita, hinanap namin ngayon.
Mamaya, sir, pasyalan natin doon sa wastewater namin para maamoy mo talaga kung ano. Ano yun talaga.
Ah, may waste kayo dyan?
Oo, dyan. Doon, huwag tayo dadaan sa loob. Dyan tayo dadaan dito.
Oo nga.
Para makikita mo yung kung mayroon kaming plano dyan dati.
Ah, eh, ba't hindi ka magtayo ng biogas?
Kaya lang, kasi marami ka, doon sa permit namin sa munisipyo, mayroon talagang biogas dyan. Kaya lang nung,
Hmm, ako yung nakadisenyo sa biogas yung tangki ko, hindi ko palang inakunik yung mga pipe.
yun lang, yun lang. Kaya kasi mayroong space doon na paglalagyan ng biogas kasi magkatabi ng, ng filtration tank sa biogas dapat eh.
Oo. Oo. Kasi libre na yung gas. Eh. Nakita ko yung nakita ko yung vlogger na gumagawa ng biogas sa katayan ng baboy.
Hmm.
Pambihira yung pressure ng gas doon, ang lakas.
Oo. Ang problema kasi boss, nung, nung talagang marami ka akong plano dyan, kaya lang nung misis ko nung twenty twenty-one, nagkasakit siya, namatay.
Oo. Ah.
Kaya ang tawag dito, kaya kumbaga parang nawalan ako ng gana eh. Na parang dito na ako na-concentrate eh.
Oo.
Teacher dati ng misis ko eh. Diyan lang. Pero nung nagka-breast cancer, saglit lang oh.
Hmm.
Isang buwan lang namatay na siya.
Ay, balo ka na ngayon? Ay, malungkot na balita yun ah.
Oo, twenty twenty-one. Kailan lang, dalawa kami nagpatay ito sir eh.
Nung asawa mo?
Oo, kasi ang balak niya magpo-for good na rin. Ay mag, mag, mag-early retirement dapat.
Oo, malungkot na balita yun, sir.
But ang nung twenty twenty o twenty twenty-one, nag, nag-for good ako ng twenty seventeen, di ba?
Oo.
seventeen, eighteen, nineteen, nung twenty seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, doon naman siya naya.
Ay, ito, kapatid niya, no?
Kapatid niya, mga bayaw ko mga yan.
Kasi bayaw pa daw niya eh.
Hmm, mga bayaw.
Oh, uh, teka lang muna, patay mo muna. Ito yan. Lupit na lang ng disenyo nitong babuyan ni sir, oh.
Ito yung ano sir, ah, ito yung ito yung first stage.
Yan yung first stage, sir.
Dito, dito bumabagsak lahat. O tignan mo na, dapat dito na,
Ah.
Ah.
napakabaho na dapat dito, di ba?
Oo, ah.
Abay, parang wala kang maamoy eh.
Oh, dapat super sobra ng baho dapat dito.
Sobra na sana.
Oh, makikita mo.
Uh, i-video mo to, eh.
Wala kaming
Naka-video yan?
Ay, oh.
ini-spray dito, sir. Wala talaga.
Ayan po yung up.
Ah, wala talaga amoy sa akin eh pag ako'y naglinis ay ang baho
Wala.
Hindi.
na. Ang lakas ng gas.
Ito po yung tayo ng baboy ni sir, oh,
Lalo sa uno.
Ano?
pero wala kang maamoy, oh.
Ha?
Lalo sa uno. Uno yung ginagamit namin ngayon
Oo, ay, uno.
Ang lupit.
eh.
Bimig, uno, patay-patay na yan.
Ang lupit ito, ho.
Oo, uno nga yung ginagamit namin.
Walang amoy ay yung sa akin, cover pa yung tangki ko. Pag
Tapos ito, sir, ginawa ko yan, di ba? Parang perforated lang.
Grabe.
oo.
Parang, yung mga apat na pipe yan, parang nagkakasakasama rin yan.
Para mapasukan ng hangin yung ilalim.
Papasok. Hindi, papasok lang yung mga tubig niya. Ay, di ba yung tubig, doon papasok kayo. Itong, itong, itong dumi nandito lang, yung sludge.
Ah, yung dumi nandito lang. Ito ang kukunin mo.
Dry.
Mm.
Ito yung, ito naman, pag puno ito, bubuksan lang to, sir. Tapos, tatakbo doon sa drying bed doon.
Mm.
Oo.
Ah, para maging pataba rin ano.
Oo, pataba, tama.
Magaling.
Ito yung mga kalamansi.
Kita mo yung ano, tingnan mo yung mga kalamansi ni Sir Toy, ipakita mo.
Ang husay ng pagkadali ni sir.
Ayos yung video mo.
Oo, namumuo na sila, oo.
Ang ganda ng lugar nito, oh. Oh, may may avocado pa, paborito kong prutas, oh.
Oo.
Ayan pa yung mga ano mo.
Ito naman, sir, itong tubig naman, itong
Ano yun? Dahon na to, bilas.
At ayos ang video, Toy.
tubig naman, itong tubig naman, papasok ngayon rito yan, lalabas dito.
Oh.
Oo, yung purong tubig.
Itong mga, mga ano na yan, may mga stages yan, parang palinis ng palinis.
Ah. Oo.
Di ba? Ma
Mm.
Talagang pang-engineer na disenyo to, ah.
kasi yung kasi yung ano, yung yung tubig, di ba, yung yung ma, yung mabigat, di ba, sa ilalim.
Oo, sa mabigat. Yung malinis sa taas.
Tapos yung malinis sa taas, ay hindi, yung yung magaan sa taas.
Oo.
Mm.
Ngayon yung pipe ngayon naka nakaganon.
Oo.
Nasa gitna yung nasa gitna yung ano niya, yung parang inlet niya para
Filter.
Inlet niya, doon niya.
papasok kayo rito yan, pababa ng pababa,
Oo, yun na kukunin. Tsaka yung sludge
Mm.
palinis ng palinis.
na matitira na sa ilalim.
Maiwan o nasa ilalim. Kahit maglinis ka lang ng mga dalawang beses, dalawang
Galing.
Dito, lumilinis. Yung sa low, lumilinis.
lumilinis ng lumilinis hanggang tubig na yun.
O, kita mo yung mga dumi rin, oh. Pataba na, oh.
Kung gusto mong mas malinis, sir, di damihan mo ng ano.
Ang galing.
Stage.
Oo. O, dito tubig na siya talaga.
Oh, pure na, oh.
Tapos sige, tubig na yan, papasok rito ngayon, sir.
Mm, ano.
Diyan, diyan.
Ang maganda rito sa lugar mo, sir, malawak yung lupa mo.
Hmm. Diyan na lang namin ipapamp yan papunta sa mga palayan yan kung ano.
Oo. Libre gamit na sa halaman to.
Hmm.
Ang lupit ng disenyo ng kay sir na
Sa mga prutas.
Yan yung mga lemon namin, sir, oh.
ano.
Oh, pwede ka na maglagay din ng ano eh. Yung isda na nabubuhay sa ganitong tubig, yung
Hindi, sinubukan, sinubukan ko ng ano, ng naglagay ng ano, ng, hindi, uh, hito, hito.
dalag. Tilapi, hito, buhay.
Dito.
Buhay naman siya, kaya lang mahirapan ako minsan kasi pag walang tubig, mahirapan akong papalit-palit ng tubig. Kasi kailangan mo ring ano eh, kailangan mo ring talagang i
Mm.
Eh, palitan.
ipalitan kasi, di ba, mag kasi ang ang feeds kasi na ano, na ang ang tawag yung fish, yung kinakain kanina ng ng isda na feeds, di ba mayroon siyang crude content siya.
Tubig. Feeds. Ah, magka-create siya ng ammonia.
Pag pag matagal yan, maraming ano, parang alam mo yung parang krudo. Pag tumatagal yun, magiging pollute yun sa loob.
Ah.
Makikita mo talaga na parang maraming mantika.
Ah. Pero tingnan mo kay sir, oh, kumpleto. May lemon. May ano pa area, yung suha.
Dapat maganda ito kasi naalagaan yung mga damo kasi
Oh.
Grabe yung pagkatirada ni sir.
kumakain ng
Ano kuya?
Dito naman sir, ito naman sir, di uh, dalawang butas to, di ba?
Dito mo pinapatakbo yung dumi. Mm.
Mm.
Hindi pa, kasi hindi pa kami nag, nag-aalis kasi ang tawag dito ngayon. Dalawang butas yan sir. Pag kunwari dito ka muna maglalagayan, alis mo lang to.
Tuyong-tuyo, oh. Oo.
Mm.
Parang itatakip mo din sa kabila, papasok rito, dito mapupuno.
Oo.
Pag puno na siya, diyan sa kabila, tapos papahaungin mo ito.
Oh, tapos pag puno yan, doon naman sa kabila.
Ito, tingnan mo sir, oh, mga
Galing, no?
Ah, sir, inaabuno mo rin sir yan?
abo na na to, oh. Ano na to?
Abono na yan, oh.
Oh, grabe ano.
Mga Ang tawag dito, pataba na ito.
Taba na yun eh. Organic fertilizer talaga yan. Yan ang magandang ikalat dyan, oh.
Oh, dito sa kawan.
Pati sa...
Ito, ito naman mga tayo na yan, galing sa mga breeder kasi siyempre naroon sa taas parang ititimba na lang.
Oo. Ang maganda dito sa lugar mo, malawak yung lupa mo.
Malawak, tama.
Yung babuyan ko, una kong mabuti, nabinta uli sa akin yung katabi, kaya medyo lumaki yung lupa ko eh.
Saka maganda sir, dapat i-elevate mo yung ano mo para walang problema yung disposal.
Oo, nakataas.
Kasi pag mababa kasi problema mo yung kung kaya tumapo yung tubig eh.
Ganito lang kataas.
Hmm.
Hmm. Para at least yung tubig mapababa sir talaga.
Oo, ganito lang kataas eh.
Diretso naman pababa yun.
Hmm, okay lang, basta lang mababa yung
Pero ang lupit ng tae dun, oh.
Pero ang ganda ng lugar ni sir kasi naka-elevate din talaga yung lupa niya, oh.
Hmm.
Iyo sir, lahat itong lote na ito, sa'yo lahat yan, may bakod na yan.
Oh sir, hanggang hanggang, hanggang dyan sa taas pa.
Naka-video yan.
Oo.
Kaya doon sa mga O F W dyan na gusto magpurgod, ano, mag-isip kayo ng <laughs> pagkakakitaan ninyo na yung pang lifetime ba, yung kahit kayo ay nakaupo-upo, may napasok na pira, yung naipon ninyo ay hindi ninyo ganong nagagalaw.
Hanggang sa taas pa dyan. Oo. Oo, tama, tama. Hmm.
Ah, bukod pa rito, napakalapit sa signal sir, oh.
Mm.
Oh, yan dito, dito yan.
<laughs> Ayan, oh.
Yan dito naman yan yung biyanan ko naman.
Ano yung globe?
Hindi, dito yan lang, dito sila yung dito Telecom.
Dito, dito Telecom.
Oh.
Ah, ah, dito Telecom.
Ako nga yung nagipag-usap din yan eh. Yung kasi yung biyanan ko na may-ari yan.
Magkano ang ano niyan, isang buwan?
Ano lang yan sir, ten thousand a month.
Ah,
Pero okay na yun.
Ah, medyo, ah, oo ah.
mura.
Ay walang kwenta yung lupa doon.
Kaysa walang kwenta kahit ngang magpa magka mag
Bakit ang liit? Bakit ang liit ang ten thousand na mga sumugrupo thirty thousand?
hindi, depende sa location eh.
Ay, location.
Kasi dito kasi bundok eh, parang wala.
Kasi bundok naman, bilis yung kung atausin mo, wala nang value yung lupa doon, oh.
Ayan, oh.
Pero pag sa ano, pero pag sa mga commercial area siguro, yan ang mga mahal ano.
Mahal talaga.
thirty thousand yun sa amin eh.
Ang ganda ng location ni sir.
Ah. Tapos yung caretaker ten thousand.
Ano sir, maghahanap na tayo sa online ng mapapangasawa muli. <laughs>
<laughs> Ayan si sir nga pala, binata yan si sir, binata yan.
Pwede, pwede, pwede.
Sir, oh, binata na yan si sir.
Pwede, pwede. Pero ano, oh, medyo hindi magandang ayos natin eh.
Binata, bata pa si sir.
<laughs> Oh, ayan.
Medyo,
So,
Ano?
si, ilang taon ka na sir?
ah, fifty, fifty-two pa lang.
Ah, batang bata pa.
Oo, eh, direct message niyo lang si Seaman's Life at i-contact ko kayo kay sir. Pero dapat yung babaeng marunong sa negosyo ha, huwag yung <laughs> puro papurma-purma lang.
Pwede. Oo. Puro, oh, mahirap kasi la,
Saka pera-pera lang.
Oo.
lalo pag uh, nasubukan mong misis eh, medyo yung ano ang tawag dito, alam sa, ma- mayroon alam sa buhay tapos doon na ako tatakot minsan eh.
Oo. Ay, kahit ako ah.
Siyempre iisipin mo talaga yun, di ba?
Siyempre ah.
Baka masusubukan mo na yung hindi mo, oo, ta
Yung gastador lang.
Baka dyan ka
tama.
Ah, mahirap yun.
lang mapababa.
Oo.
Ma-inlove ka, mapababa. Pala yung number na binigay.
Oo. Nandito tayo sa babuyang walang amoy ni sir, pero hindi tayo papasok sa loob ha. At tayo yan ay livestock. Inapabisita na lang tayo ni sir dito sa kanyang mga investment dito oh. Hindi pa lang gaanong natatapos oh.
Medyo mataas din sir.
Oh, ang ganda ng location.
Pwede mong kakawin tayo eh.
Ang, oo.
Oh.
Di ba? Dito, paghap paghapon na rito, ma, ano na, ma, malamig na rito.
Oh, Jesus, ang ganda ng Carabao grass ni sir oh. Ay, ang ganda nga ditong magpalipas ng oras paghapon sir kasi matatakipan natin itong bundok yung araw oh.
Oo, sir, hapon to. Oo, tama.
Ang ganda naman ng location ni sir. Oh. Ay, ang ganda naman. Tapos, ang kwarto mo sir, kahit dalawa, tapos tiris na yung kabila, no?
Oo, tama. Kaya, gina,
Maganda yung
Ay, ang ganda naman.
kumbaga parang, kumbaga parang ano sir, eh, parang nilagyan ko
Nakatungo sa...
profile niya to.
lang rito kasi at least, usually sa labas ka naman ano eh, nakapag, hindi ka naman nasa loob eh.
Oo. Oo.
Relax.
Oo.
O, tingnan mo si sir, dating O F W. Sir, ilang taon kayo sa pag-abroad? May sampo.
Ah, uh, siguro mga twelve years kaya siguro mga so total na.
Oo, nasa twelve years na, pero kita mo naman, kita mo naman ang mga investment ng dating O F W na marunong magnegosyo, oh, mga busing, oh.
Pero si sir, yung edad na, edad na fifty-two ni sir, hindi man halata ah.
Gilani Farm.
Oh. Sana yung kapwa natin mga O F W ang isipin nila, mga investment, wag yung pambababae.
Oh, sir. Hmm, wag yung pababae, tama. Marami kayo.
Wag yung pambababae sa abroad.
Mga kasama ko, may mga ano yan, may mga Ah, oo, oo.
May kanya-kanyang asawa doon.
Dito sir, ay ikutin natin.
Ay, sus. Oh, ang ganda ng location ni sir, ang taas oh. Pero ang ibabaw, tingnan mo naman ang Carabao grass. Ito ang gustong-gusto ko oh. Sir, binili mo pa ang binhi nito?
Hindi, eh, nung una, bumili, yung parang yung una, bumili ako ng mga, dito sir, binili ko to sa baba. Pero pagkatapos na yung, yung mga tinanim ko rito, nagtanim-tanim na lang ako.
Pinarami mo na lang. Ay, ang ganda ng Carabao grass ni sir oh.
Oh, sir, oh, dito ang nauna. Doon na lang una, oh.
Oh, kita mo yung kay sir na sasakyan, wala na si sir inaangkas dyan. Oh, wala na si sir inaangkas dyan oh.
<laughs>
Ay, ang ganda ng Carabao grass oh.
Pragras ang tawag yan, sir.
Ha?
Prag, prag.
Ah, pragras pala.
Ang pragras kasi kahit ano lilim, nabubuhay siya.
Ah, pragras.
Pero pag pagkarabas kasi, pag namamatay siya, hindi naman siya namamatay pero parang
Namamatay. Ayun.
Nagdidilaw.
may oh, nagdidilaw.
Nagdidilaw. Ah, sorry sa sinabi kong Carabao ha.
Pragras yan, sir.
Ito pala, pragras.
Ito kasi sir, hindi, hindi ka hindi ka nagtitrim to. Parang ano lang, parang
Para lang siyang,
Ganyan lang talaga. Padapa lang, padapa.
padapa lang ng padapa.
para siyang yung artificial ano.
Hmm.
Oo.
Kasi kung yung karabaw, tat, yung parang yung parang lalaki,
Ang ganda oh.
Tumataas, oh.
tumataas siya, pero ito hindi.
Padapa, pagapang siya.
Hmm.
Kakaiba mga investment ni sir.
Ibang klase pati yung puno niya, oh.
May bahay na siya dyan. Ay, nagpapagawa pa siya dito oh.
Ang ano sir, ang bahay kaya pa pala namin doon.
May bahay pa kayo doon na isa.
Kumbaga, yun talaga ang bahay namin ng miss ko. Dito parang bodega, mga quarters room.
Ah. Tang lagayan mo ng Feed Pro.
Rest house mo lang to eh. Oo, saka pag may pag magpapanak kami ng baboy dito na matutulog ganun mga ganun.
Ah, pero ang ganda ng location.
Para may mga kusina na, di ba? Oo.
Videohan natin ng maliwanag ano, mga subscriber natin ano. Yung mga inspiring dyan ng mga O F W yung gustong magpurgod at may sariling hanap buhay. Marami pong diskarte sa Pilipinas. Ang kulang lang management at saka yung panahon ninyo.
Oo.
Ayan oh, kay sir oh. Oh. Yung pala ang building ni sir eh, kakaiba na oh. Oh. Parang hindi babuyan yung harapan oh, tingnan nyo. Oh.
Parang bahay lang.
Kasi kasi sa akin kasi babuyan na nga tapos sayang ko pang
Ang ganda. Oh. Ah, may tanim pa din oh, panibagong pa progress oh.
Kahit pa nung pina, pinabayaan niyo.
Oh, ayos.
Pero mas nakakamiss dyan.
Maganda yung ginawa mo dito.
Ayos.
kasi dati, dati kami dito.
Ang nakakamiss dyan, sir, yung tae ng baboy, walang amoy.
Oh, walang amoy. Ito si Seaman's Life, walang amoy doon tayo.
Grabe. Grabe, kahit inuuno mo yung mukha mo, <laughs> hindi mo amoy yung tae. Eh. Siguro, ah, grabe kahit kaw-kawin.
Ang ganda sa lugar ni sir. Dito lang po ito sa Bacarra, Ilocos Norte ano. Ang ganda ng location ni sir oh. Ito ang gusto ko, yung nakalunghaw ka lang dyan oh. Oh, asus, ang taas oh. Siguro mga three meters yung taas nito oh.
Ay, wala, higos ka. Mabalipay, dara mo na ba?
Oh.
Pagpakas di ka pa.